Leia, ilan na ang mga buto na nakolekta ng forensic group at natukoy na ba nila kung ilan sa mga ito ang pag-aari ng tao?
Magandang tanghali sa iyo, Ella. ninety-one na buto na ang nakuha ng mga divers sa Taal Lake. Ito ang isinasailalim ngayon sa pagsusuri ng P N P Forensic Group. Pero base sa physical appearance ng mga ito, anim na buto ang hinihinalang mula sa tao, kasama na nga dyan itong posibleng hip bone. Ayon pa sa Forensic Group, posibleng non-human o hindi sa tao ang unang nahukay na kulay itim na mga buto. Sinabi pa ng Forensic Group na challenge sa kanila ang pagkuha ng D N A sample sa nakuha mga buto dahil matagal na ang mga itong nakababad sa tubig. Posible nilang abutin ito ng dalawampu't isang araw. Ang unang pitong araw ay ang pagdeterma, pagdetermina kung tao o hayop ang mga buto. Panibagong pitong araw naman ang pagkuha ng D N A sample sa mga buto at ang huling pitong araw ay ang cross-matching naman sa D N A profile ng mga kaanak ng biktima. Sa ngayon, Ella, nasa labing walong D N A profile na mula sa mga kaanak ng biktima ang hawak ng forensic group. Ella?
Alright, maraming salamat, Leia Ilagan.